May billing cash.
Malaki.
Ah, malaki ba? Malaki pala. Balik mo na lang yung bote ha, pero may deposit yan ha.
Mighty Green.
Mighty Green, tatlo. Ayan, may bumili guys. Kaya magtinda tayo ha. Ganap-ganap lang tayo ngayon tanghali. Ayan guys, sa ganitong oras ay talagang medyo nakakaantok. Ayan, inaantok ako pero pinaglalabanan ko lang. Maya-maya siguro ay magkakape ko para hindi tayo antukin. And pag ganitong oras ay hindi na masyadong, walang ganong masyadong bumibili, kaya minsan nakakaantok at nakaupo lang ako dito at nagse-cellphone. Kailangan nating labanan yung antok para hindi tayo magsarado sa ating store. Kasi pag may bibili, makikita nilang sarado ay, ayun, hindi nila mabibili yung gusto nilang bilhin dito sa aking paninda. And, ayan, open pa rin tayo. Ang open namin ng umaga ay nasa alas 6. Ayan, dati alas 5. So, pag medyo nasarap pa ng tulog, ang gising namin ay alas 6 na ng umaga. And ang close namin ng gabi ay 9:30. Ayan. Kasi nga, bago lang itong bili. Kaya ang gagawin natin, aalisin natin yung ano niya, kasi naka Medyo nahihirapan tayo guys pag may bumibili. Kailangan natin alisin nga. Kasi kaya hindi ko pa naalis. Ay ano, alisin natin. Ayan. <clears throat>
Wala ka ng cash out.
Ano kasi kami mamaya, meron kaming grocery na kukuhanin dun sa labas.
Dos lang, dos.
Ha?
Dos.
200?
Ah.
Wala.
Wala? Oh, bili ka doon.
No.
Ganyan. Ay, isa lang.
Ayan, at nailagay ko na. Ayan, at naalis ko na yung mga nakagilid doon, nakatape doon sa mga gamis.
At dito nga guys ay makikita nyo ang isang box na ang mga laman ay aking mga paninda. Ayan, at gunting-guntingin na natin. Inutusan ko na ngayon asawa ko na kuhanin na ito sa grocery para mailagay na dito sa aming tindahan. At eto na nga guys, at napakiusapan ko rin ang aking asawa na siya na lang ang kumuha dahil magiging sarado ito kung pati ako ay kasama. Ayan, okay. At ito ang aking i-check natin yung total ng aking lahat ng aking mga pinamili. Okay ha, wait lang. At eto nga guys ay nasa 2,003.50. At tignan natin ang mga laman nitong aking mga pinamili. Ayan, meron ditong mga noodles. 10 chicken noodles ang aking binili. And next naman ay, ayan, meron ditong cream silk. Cream silk and shampoo. Ayan, pag alam natin paubos na, ay naglilista na tayo para yun ang ating mga bilhin. Ayan, meron Downy. Ayan, meron ding dishwashing liquid and cream silk again. Surf at may surf fabric and ito yung mga sabon nagsama-sama dito.
Ayan, dito mayroong sabon. Bali, dalawang bar itong Champion bar na ito.
Meron tayong Champion bar and meron din ditong Champion powder.
And ayan, meron ditong Champion na Malalaki to eh.
Ayan, mabili sa akin ito. Ayan.
Nasa <clears throat> 105 grams to. Ayan, ayan na. 105 grams. 12, 6 pieces lang. <clears throat> And, ayan, may Downy. Downy din na puti. Magic Sarap and Colgate. Tapos, ito, alisin natin to. <clears throat> Yan, dito ay makikita dito yung Bravo. Kopiko Blanca Single. Milo. Ayan, ang pork and chicken to. Ayan, chicken. And Hansel. Ayun, Hansel Mocha, Mocha and ayun, Hansel Choco na may isa. Kunin natin. Ayan. And ito, meron ditong Mentos. Datu Puti. Toyo suka ito. Ito. Taga-apat. Ayan. Taga-apat. And ito mga dilata. Ayan, meron tong Argentina corned beef 260. Bali, ilan to? Apat. And meron ditong cowbell. Apat. Apat din. Meron din tayong Alaska Evap. Maliliit lang. And ayan, Century Tuna na Flexin oil. Meron kasi tayong Century Tuna ng spicy, kaya hindi muna tayo bumili na ito muna ang binili natin. Itong Flexin oil. Ayan. Okay. <clears throat> I-arrange na natin ito. Ayan mga yan. Arrange na natin. And, ayan.
Ayan nga dito guys, ay nilagay na natin dito yung noodles chicken. And lagay na rin natin dito yung, ayan, Datu Puti.
Ayan, i-arrange natin ang mga suka. Ayan.
At dito naman meron pa.
At itong Mentos na ito ay ilagay natin sa lagayan. At ang next naman, ilagay natin din ang Magic Sarap. Ayan, Magic Sarap. Ayan, nagupit-gupit ko na ito guys. At dito naman tayo sa cubes. Pork and chicken ang ating binili dito. At gupitin muna natin bago natin ilagay sa lagayan. Ganito ako pag wala ako masyadong ginagawa at or habang nagtitinda ako ay nagugupit ako. Para hindi tayo mainip or antukin, ayan. At dito natin ilagay sa pinakalagayan.
Chicken. Ito naman ang pork. Ayan. Ito yung pinakalagayan niya. Nakalagay pa dito. <clears throat> And
Ayan. Okay na, nagupit na natin.
tapos, kamatis.
At habang medyo busy, ayan, at may nabili.
May bumili. And let's gupit-gupitin ko ulit itong mga downy. Surf fabric. Pag wala tayong ginagawa, ayan. At tayo ay naggugupit-gupit. Gupit-gupit tayo. Okay na, gupit na.
Downy anti-bac. Itong isa ay parehas lang din. Kaya gupitin natin yan, ha. Ito muna mauna. Lagay natin sa lagayan. Ito naman. Yan. Gupitin natin. Okay, nagupit na natin. Ito, meron ditong surf fabric. Yan. Surf fabric. Gupitin ulit natin. Yan. Okay. Mabilis lang naman maggupit. Ito yung Champion powder. 105 grams. Anim lang pala to. Yan, gupitin din natin. Yan. Ilagay sa lagayan. Ito naman next. Mga shampoo. May green and pink ang binili namin. Ayan. And dito naman ay Sunsilk. Green. Okay.
Start tayo maggupit. Ayan. Okay. Tumingin sa aking mata. Next. Ito naman. Yan. Nahanap ko yung gunting ito pala. Yan. Testing natin. Okay. Taga tayo sa paggupit. Hanggat tayo ay nagbabantay sa ating tindahan ay tayo naman ay nagugupit. Yan. Ayan. Okay. Next. Bilis lang, no? Ayan. Gupit-gupit. Ayan. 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 Okay. Nakagupit na naman tayo. Ayan. Ilagay natin yung natin kanina. Pati ito. At ito naman ay pipitin din natin. Hindi natin ilagay. Ito yung mga kasama niya. Bali, dalawa na lang natira. Dadagdagan natin. Pipitin natin. Ayan. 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 Ayan, guys. Ayan natin.
Parang wala.
At dito nga guys ay na-arrange ko na ang lahat ng ating mga pinamili. Ayan, at kailangan na natin magpa-bye. Ayan, bye-bye!